Mula Palapala hanggang Silang ay nilakad ko.
Init na. Oh, kawawa.
Mula Silang pauwi ng Palapala ay nilakad ko rin.
Patay na, nilalanggam.
2 oras din na nilakad ko mula Palapala hanggang Silang. At dagdag na 2 oras mula Silang hanggang Palapala. Nagsimula ako ng alas 8 at nakauwi ako ng alas 12 ng tanghali.
Bad trip ko. Papaltos na rin yung isa kong paa. Dapat talaga nagsapatos ako eh. Wala akong makita. Mabibilihan ng band-aid. Negro na ako. Sosobra na ako sa araw. Wala pang ulan sasakyan. Gusto ko sana lakarin hanggang si ano eh, Tagaytay, kaso baka kulangin ako pamasahe sa Silang Specialist Center. Naway lahat ng may sakit ay gumaling. 9:25 pala. Eh. Dapat talaga nagsapatos ako eh. Mas kapani-paniwala na nagja-jogging ako eh. Outfit ko ba naman, mukha akong tatambay. Ay, Enervon, inom ako. May shabu. Shabunoki. Cecilia, you're breaking my heart, shaking my tongue, that is daily. Pagod na ako, maglalakad pa ako pa uwi. Watermark. Sa susunod pa, Imus naman. Ay, tas Bacoor. Pero ngayon dito muna ako sa Silang hanggang sa maabot ko yung Tagaytay. Nahanap tuloy ako ng mga customer. May mga motovlog, Moto Z. Ako lakad vlog. Tapos pag nagbukas ako ng shop, sapatos, band-aid, Tsinelas na matibay. Ah, ito yung The Riviera. Riviera Golf. Golf ano? Golf. Basta. Golf, yun na yun. Saan na ba yung simbahan? Yung alam ko pinakasentro ng ano eh. Sa may simbahan, alam ko eh. Excuse po. Malayo pa po ba dito yung sila, yung ano? Simbahan ng silang?
Plaza ho, plaza.
Malayo pa po yun?
Malayo-layo pa ng konti. Pero ayan,
Doon pa po.
Dito ka na dumaan.
stoplight din yan.
Dito?
Yung lote dito.
Stoplight. Dire-diretso mo lang.
Dire-diretso ka dyan bago paliko kang pa ganun.
Tapos paliko kayo dyan.
Ah.
Dire-diretso. Itong kanto to, dire-diretso ka. Pag ganun ka dyan ka papuntang plaza.
Ah, okay, sige po. Thank you. Malapit na pala. Anong araw ba ngayon? Miyerkules. Pwede kaya makahingi ng tubig? Te, pwede makahingi po tubig? Konti lang, nakakaiyak. Te, thank you po.
Yun, kitchen yun.
Di ka na. Yeah. Estrella Hospital. Ah. Uy, di ka na ako dun, oh. Pahinga ng konti. Lakad na ulit. 9:45. Ito sa inyo simbahan? Simbahan po.
Simbahan ng silang.
Silang.
Labas ka dyan. Eto, labas ka dyan, kumaliwa ka, tapos kapag kumanan ka, dire-diretso yun.
Ah, okay, sige po. Sobrang naman. <laughs> Thank you po. Balik tayo ng konti. Palengke ng tsinelas. Naliligaw ata ako. <laughs> Kaso sarado. Simbahan na silang.
Sakit ng paltos ko ah. Last 10 na. 2 hours ang lakad. Abot ako para sunduin yung anak ko. Pag hindi ako umabot, sasakay na ako. Lakad na. Game na. Pauwi na. Ito yung taho. Kaya, aabot naman siguro tayo ng alauna dun. Ah, ang kulay ng silang. Puti, blue, tsaka gray. White, blue, gray. Tapos sa Dasma, yellow, green. Oil na to. 10, 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Eh. Time check. 10:20. Limlim na. Pero sana wag mo na umulan. Peryahan. Ano to siya? Ay! Nakikita ko na yung welcome. Ito na, malapit na. Ayan na oh. Silang maligayang paglalakbay. O, diba? Welcome. Silang. 10:30 na eh.
Naman to. Ay, ano pa. Paupo po. 10:35. Larga na. Nawala yung araw. Thank you, Lord. 11 PM, ay AM. Dasma. Ay, pahinga muna. Sakit ng paa ko. Wala na akong tubig. Nasa Malinta Elementary School pa lang ako. Kailangan natin makahingi ng tubig. Naglakad. Naglakad po. Game. 12:15. Wala akong mahingi ng tubig. Te, pwede makahingi ng tubig?
May ano po, may
Sige po.
parang
Si ate hindi aware sa ano niya. May cellphone doon sa lamesa niya. 11:25.
Ah, 16.
Yung puno eh. Uy. PCU. Ouch. Sugat. 12:01.
Ano sa'yo?
1.8 eh. Magkano?
Ilan? Dos.
Dalawa. Welcome home. <laughs> Sunog check. Sobrang itim ng batok ko, putik. Kapagod ah.